Hello guys, kumusta po kayo? Ayan, magpapakasta po tayo ng rabbit. Ayan po, bumagsak na po siya. Kuya Jess nga pala, basta sa buhay, masipag at matyaga lang tayo, everything is possible. Magpapakasta po ako ng dalawang inahing rabbit. Tara, samahan niyo ako.
Laki-laki. Dito, dito, gusto.
Ayan guys, magpapakasta po tayo ng rabbit. Ayan po, magpapakasta po tayo. Oh, bumagsak na po.
Yan,
Unang bagsak po. Ayan. New Zealand, New Zealand po yan. Ito naman po. Ayan, dalawa. Papakasta po tayo ng rabbit. Dapat po ilalagay natin ang babaeng rabbit sa lalaking rabbit. Pag tayo po magpapakasta ng rabbit. Ito po yung lalaki brown. Yung itim po ay babae. Parehas po silang New Zealand. Ito naman po ay yung mukhang panda po ay lalaki. At ito naman pong gray, silver ay babae. Tig isang bagsak na po sila. Dapat po tatlong bagsak pag tayo magpapakasta ng rabbit. Tapos tatanggalin natin siya pag nakakatatlong kasta na. Yan, nagpapahinga lang po sila. Ayan. Ayan guys, galawin muna natin yung babae. Ayan. Galaw-galawin natin yung babae para makastahan na ng lalaki. Ayan. Ayan, ayan, bumagsak na po uli siya. Ayan, dito naman po tayo sa isa. Nakadalawang bagsak na po dito kay Gray. Pag nakatatlong bagsak na, tatanggalin na po natin yung babaeng rabbit. Hindi po natin siya pwedeng iwanan doon, kawawa naman po. Okay guys, maraming salamat sa inyong panonood at sana huwag niyong kalimutang i-like at i-share ang aking Facebook page. Salamat po. Bye-bye, paalam!